Mga kawok, mga kababayan sa Pilipinas, sa Amerika, Canada, Australia, U K, Germany, Japan, Hong Kong, Italy, U A E, at lalo na sa inyong mga overseas Filipino workers o O F W na nagpapakabuhay buhay sa abroad para sa pamilya. Magandang gabi po sa inyong lahat o umaga dyan sa inyo kung nasan man po kayo ngayon. Ako si Lan ng inyong ng hashtag WokwithLan, ang inyong walk na walang takot magsalita ng totoo sa gitna ng kasinungalingan. Ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero tayo, sama-sama, itatayo natin ito. Ngayon, grabe ang bomba natin. Ebidensya dumagsa sa opisina ni Senador Imee Marcos. Napanood niyo po ba ang kanyang speech sa I N C rally? Siya po ang conclusion, no? Concluding speaker ng I N C. Sa pangalawang araw nila, supposedly tatlong araw, para, pero itinigil na nila sa pangalawang araw. Professor Clarita Carlos, ha? Uh, yung dati po ano to eh, no? National Security Advisor, okay? Parang siya po yung first time na nag-security advisor na civilian. Professor po to ng U P, ah, uh, binuking ang first couple. Oo, mga kaibigan, hindi na ito chismis sa kanto, ha? Ito ay revelasyon mula sa dating National Security Advisor mismo. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, pindutin nyo na yung subscribe button at notification bell para sama-sama tayong mag-walk sa katotohanan. At para sa mga solid supporters natin dito sa YouTube, sumali na sa YouTube membership natin. Doon tayo mas malayang magkwentuhan ah, ng walang sensor, mga kaibigan. Mga kababayan, balikan natin saglit. Noong November seventeenth, twenty twenty-five, sa I N C rally sa Quirino Grandstand, libo-libo po ang naroroon, kung hindi milyon. Biglang sumabog si Senador Imee Marcos, ang ating butihing senador. Sabi niya, ah, ang kapatid niyang si P B B M at First Lady Liza Araneta Marcos, matagal nang may issue sa illegal drugs. Microdosing daw. Ano nga po ba yung microdosing? Paki-comment nga po dyan sa baba kung ano ang microdosing. Disguised as stem cell treatment. Ay, tinuturok pala. Grabe, parang pelikula ino. Pero teka, bakit ngayon lang? Bakit sa rally pa?
Simple lang mga kababayan, dahil sa konsensya. Sabi ni Senador Imee, at alam nyo mga kawok, si Imee ay hindi basta-basta. Siya ang nagtataguyod ng transparency, anti-corruption. Siya ang nagsasabi na ang corruption ngayon ay dahil sa vice na yan. At ang Palace ha, puro deny. Desperate move daw. Destabilization. Ha ha ha? Destabilization? Kung totoo naman pala ang sinasabi ng iba. At ito ang punchline. Dumagsa na raw ang ebidensya sa opisina ni Senador Imee, mga dokumento, testimonies mula sa insiders daw. Hindi pa niya ilalabas lahat, pero darating ang araw. Ngayon ang star ng gabi, si Professor Clarita Carlos, dating N S A ni P B B M mismo. Oo, appointed pa niya noong twenty twenty-two, pero umalis siya after six months daw dahil sa internal issues. Pero ang alam ko, nailipat ito sa opisina ng Speaker of the House, eh, no? Naging consultant ito. Pero hindi ko lang alam kung nagtagal din po siya doon. Intellectual ito si Clarita Carlos, ha, na babaeng ito, ha. Actually, siya pa yung mga nag-aano, eh, na nagtatanong kay doon sa kay B B M nung sa debate supposedly doon sa S M N I. Alam mo, ang laking tulong ng S M N I kay Bongbong Marcos para maging pangulo. P H D sa U P, president pa yan ng N D C P. Sa recent interview niya, no, uh, sa Bilyonaryo News Channel at the fore-, Forefront, November nineteenth, twenty twenty-five, direct na sinabi, hindi ako nagulat sa drug allegations against the Marcos couple. Uh, they, they are New Yorkers. Drug use is common there. Ha, talaga? Wow! Wow, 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 wow! Oh, di ba? Boom, mga kawok. Narinig nyo ba yon? They are New Yorkers. Si P B B M at Liza nag-meet daw sa New York noong nineteen eighty-six. Si Liza, lawyer doon for years. Si Bongbong, nandun with Imelda for cases. At sa New York, sabi ni Professor Carlos, normal lang daw ang drugs sa high society doon. Talaga, yak. <laughs> Yak! Hindi siya nagsabi na guilty sila, pero not surprised at common. Intellectual na paraan niyan pagsasabi na may basihan ito. At bakit siya ang nagsalita? Dahil alam niya ang loob ng palasyo. Siya ang National Security Advisor noon. Nakita niya ang ugali, ang desisyon sa ng lack of directions daw dahil sa vice. Eh kung common sa New York, bakit ba kasi nag-stay ng matagal doon? Balik na sana agad sa Pilipinas para maging common lang ang adobo at sinigang, hindi cocaine.
Aha! Pero seryoso ha? Mga kabataan at O F W, ito ang dahilan kung bakit walang justice, walang accountability. Corruption rampant dahil microdosing daw, ha? Allegedly. Di umano. At eto pa, dumagsa na ang ebidensya kay Senador Imee Marcos. Sources say may mga lab results, testimonies from old friends. Si Imee handa nang ilabas pero strategic para hindi maagang mablock. Ay nako. Ang palasyo, puro walang ebidensya. Desperate si Imee. Sabi ni Claire Castro, si Auntie Claire, libelous yan. Pero hindi kami magpa-file kasi kapatid. E bakit hindi mag-hair follicle test para matapos na? Si Imee nga, handa mag-D N A test para patunayang tunay siyang Marcos. Ayan ha. At si Sandro Marcos ha, galit daw sa tita. Pero teka anak, kung walang itinatago, bakit hindi mag-test? Yan po ang hiling ng bayan eh, no? Para sa bayan, para sa inyong mga kabataan na idol nyo ang gobyerno. Okay ha? Parang telenovela na ito. Pamilya laban sa pamilya, pero ang tanong, sino ang nagsasabi ng totoo? Si Imee at Clarita Carlos na may insider knowledge o ang Palace na puro P R spin? O, factual tayo ha. Si Professor Carlos hindi pro-Duterte o pro-opposition. Neutral intellectual. Pero ang sinabi niya, sumasabay sa allegations ni Imee. At ang common ah, in New York, yan ay indirect confirmation na posible ha. Okay, para sa mga O F W natin, kayo ang nagpapadala ng billions. Ha? Pero saan napupunta? Yan po ang katanungan natin, eh, no? Sa corruption daw dahil sa vice ng nasa itaas. Mga kawok sa U S, Canada, Middle East, alam nyo ang hirap ng buhay abroad. Mga kabataan sa Pilipinas, kayo ang future. Huwag tayong matakot. Suportahan natin si Senador Imee Marcos na nagsasalita para sa transparency. At si Professor Clarita Carlos, salamat sa katapangan. Oh, shout out ha sa mga taga Dubai, Riyadh, Rome, Tokyo, Hong Kong. Solid kayo. Sa Germany at U K, salamat sa mga komento. Sa Australia at Canada, keep sharing. Kung gusto nyong mas malalim pa ang kwento, join membership na. Doon tayo mag-live. Q and A as well. Mga kababayan, sa gitna ng dilim, tayo ang ilaw. Mag-subscribe na, i-like, i-share, ha? Sama-sama, laban para sa katotohanan. Hashtag WokwithLan, hashtag Imee Marcos, hashtag Clarita Carlos, hashtag katotohanan muna. Paalam, God bless you all. Mabuhay ang Pilipinas.